Magandang araw, mga bata. Ako si Ana, at handa na ba kayong makinig ng isang makulay na kwento? Sa araw na ito, ibabahagi ko ang ang matapang na kuting at ang nawalang bola. Isang kwento tungkol sa pagiging matapang, hindi pagsuko, at pagkakaroon ng pananalig sa sarili. Tara na't simulan ang kwento.
Storytime by Ana. Enchanting Tales for Kids.
Ang matapang na kuting at ang nawalang bola. Si Mimi, ang maliit na kuting, ay sobrang saya habang naglalaro ng kanyang paboritong pulang bola. Pero aksidente itong naitulak papunta sa gubat. Nalungkot siya, pero naisip niyang hanapin ito. Pumasok si Mimi sa gubat, kahit na madilim at tahimik. Naririnig niya ang tunog ng mga dahon at huni ng mga ibon. Nakaramdam siya ng kaunting takot, pero sinabi niya sa sarili, kaya ko ito. Habang naghahanap, nakilala ni Mimi ang mga bagong kaibigan, isang ibon, isang squirrel, at isang kuneho. Tinulungan nila si Mimi sa paghahanap ng bola. Sama-sama nilang sinuyod ang gubat. Natagpuan nila ang bola sa ilalim ng isang malaking puno. Pero may problema, may malaking ahas na nakapaligid dito. Kinakabahan si Mimi, pero naisip niya, kailangan kong maging matapang para sa bola ko. Gamit ang tapang at tulong ng kanyang mga kaibigan, hinarap ni Mimi ang ahas. Gumawa sila ng plano para mabawi ang bola. Sa wakas, nakuha nila ito ng ligtas. Masaya si Mimi habang pauwi kasama ang kanyang mga kaibigan. Naisip niya, kahit maliit ako, kaya kong maging matapang. Nagpasalamat siya sa kanyang mga kaibigan at nangakong laging magtutulungan. At dyan nagtatapos ang kwento ni Mimi, mga bata. Natutunan natin na hindi mahalaga ang laki o lakas, basta't mayroon tayong tapang at pananalig sa sarili. Tandaan, mas madali ang lahat kapag tayo'y nagtutulungan. Salamat sa pakikinig, at abangan ang ating susunod na kwento. Paalam muna.